Kung mamamasdan nyo ay napakatataas ng puno na yan, pati ang puno ng nyog ay napakatataas. Dahil sa taas ng mga puno ng nyog na yan, ay mayroon po akong ipapakita sa inyo na nabubuhay na napakalaki at napakahaba ang paa. Aba, kung ganito po ang makikita nyo, hindi ko po alam kung ito ay gagamba pa ang tawag dito. Napakalaki po siyang nakahawak sa sapot. Ayan po oh. Ayan. Masdan nyo habang nilalapit ko po ang camera sa kanya, ay talaga pong napakalaki niya. Gagamba po siguro ang tawag dito. Pero anong gagamba ito? Sobra naman pong laki. Kung ito po ang gagamba na ilalaban mo dyan sa iyong mga gagamba, ay baka po sa nervyos pa lang ay hindi na niya lalabanan ito at tatakbo na at maduduwag na. Nako, ibang klase po ito. Ibang klase na nabubuhay dito sa kagubatan. Ayan, kung mapapansin nyo, ay dito yan sa napakaraming mabulaklak na lugar na nasa likod ng isang bahay na ito ay talaga naman pong napakasukal. Dito naman po sa labasan ay may makikita ka naman ditong mahabang highway at mahabang kalsada dito po sa lugar na ito at napakalalaki po ng mga puno ng kahoy. Kakaibang nabubuhay sa bundok ng Baler Aurora.